Ang paglabas po ng Antikristo ay isang pangyayari na masasaksihan ng mga naiwan sa rapture. Tahasan ko pong sasabihin, if you are a believer of the Lord Jesus Christ, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon ni katiting man lang na masilayan ng Antichrist. Dahil ang Antikristo po ay tanda ng puot, tanda ng kabigatan, tanda ng pahirap, tanda ng pagdarusa, kapighatian. Lahat na ng pangit sa isang tao, nandito na po sa taong ito, sa Antikristo. Lahat ng pwedeng maranasang dilubyo ng isang tao, kayang ibigay ng taong ito sa kanyang kapwa-tao. Ang Antikristo po ay isang tao na kung saan ito po ay gagamitin ni Satanas upang maisakatuparan ni Satanas sa maikling panahon lamang ang kanyang mga balakin. Like, maghari-harian sa mundo. Alam niyo po ba kung paano makikita ng ngayon ay at work ang espiritu ng Antichrist? Makikita niyo ito sa mga taong gustong sumikat, gustong maging popular, gustong maging famous. Pag-aralan niyo yung mga galaw nila, umpisa humble sila. Pag naging famous na, mayabang na, hindi na malapitan, kala mo kung sino na. Malamang marami kayo nakikitang ganyan ng mga personality sa social media. Pero minsan may sinabi minsan sa akin, kilala mo yung vlogger na si ganon? Sabi niya ganon. Natawa sa akin yung sasagot ko eh. May sinabi siyang pangalan na, pero hindi, sabi niya sa akin, kilala mo yung vlogger na si ganito, ganyan? Hindi ba nung umpisa humble yon? Tapos ngayon yumabang? I never heard of that vlogger. Hindi ko sila kilala kako. Kasi pag nanonood ako ng YouTube, ang nagpapapaplagi sa akin mga preachers. Tony Evans, David Jeremiah, Rene Rowland, <laughs> Bas Rijken, at saka yung mga music ng Carpenters, Eagles, yan mga <laughs> inaano ko dito sa YouTube. Tapos mga news, siyempre, mahalaga mga current events. Pero yung mga vloggers, I'm not, hindi ko alam, hindi nagpapapap sa akin <laughs> ang mga ganyan. Sorry po. No? Yan, natawa siya sa akin, ay hindi mo pala kilala. Oh, maski lumaking ulo niya. Who cares? Hindi ko siya kilala kako. Talaga hindi ko kilala po, no? I don't know. Ibig sabihin, yung mga taong nagsabi sa akin noon, yung mga taong ganun ang pinapanood nila. Alam nyo, huwag kayong manonood sa mga taong walang idudulot na maganda sa inyo. Panoorin nyo yung mga taong nagbibigay sa inyo ng importansya. Tulad namin, sapagkat kami, alam namin importante kayo. Kaya that's why binibigay namin sa inyo yung pwedeng mangyari sa inyo kung hindi kayo tatanggap sa Panginoong Jesucristo sa araw ng tribulation. Again, gusto nyo masilayan ng Antikristo, tignan ninyo sa asal at ugali ng mga taong nagiging famous. Okay? Meron po siyang ganyan trait. Pangalawang trait ng Antichrist, isa po siyang Kumbaga, mahusay siya manloko. Di ba? Deceiving. Meron siyang kakayanan na paniwalain ka na totoo, totoo yung mga sinasabi niya. Kaya nga po luluhod sa kanya ang buong mundo eh. Di ba? Pero siyempre may mga magre-refuse, yung mga nakabasa ng Bible. Tandaan nyo ha, may mga maliligtas po sa tribulation at great tribulation. Kaya nga po tribulation saints sila. Saklap nga lang po, the only way for them to be saved, eh, samahan nila ng pugot. Pugot ng ulo. Kasi yan po talaga ang gagamitin. Nilagay sa Revelation yun eh. Silang mga pinugutan ng ulo dahil kay Kristo Jesus. Di ba nakalagay sa Revelation? Sila yung pinaputi nila ang kanilang damit. Pinaputi nila ng kanilang dugo. Oh, nakalagay po sa Revelation yan. Hindi nakalagay doon na pinaputi ng dugo ni Christ. Pero doon sa mga believers, ang banggit sa atin, pinaputi ni Kristo yung damit natin. Kaya iba yung nag-aaral ng Bible, makikita mo yung mga wordings na ina-apply kung kanino at kung kanino. Hindi pwedeng pagsamahin yon sapagkat yung mga hindi masyado sa rightly dividing the scriptures, pinagsasama nila yun at nag-i-explode ang kalituhan sa mga nakikinig. Kaya don't do that. Mag-aral po tayo. Ngayon po, ini-expose ko. Nakadalawang exposition na po ako dito. In-expose ko yung Isaiah 53, chapter yon, whole of it, para patunayan ko na si Jesus hindi masyadong gwapo, hindi po siya six-footer, at hindi rin siya pangit, tulad ng sinasabi ng iba. Si Jesus po ay ordinaryong Hudyo. Gusto mo makita si Jesus, kako nga, tumingin ka sa isang Saudi Arabian o Iranian. Di ba? Ngayon, yung pangalawang in-expose ko po na tungkol sa Bible ay yung, alam naman natin na yun pong, Matthew 24. Okay. Kasi susunod ko po yung Luke 23. Huwag kayong mag-alala. Ganyan din po ang tema niyan. Kasi makipapatunayan natin lahat yung tribulation chapters. Okay. Ang napansin ninyo dito sa pag-expose ko sa Matthew 24, talagang nakita ninyo, verse by verse doon, na ito ay talagang sa tribulation. Hindi po ito sa atin dito. Hindi po ba? So maganda. Maganda po yung gano'n. Expose natin yung buong chapter. At bago natin umpisahan yung mga pagtuturo, mga lessons like that, teachings, at least nakaset na yung mind natin na yun ay para sa tribulation at sa Great Tribulation. Never na i-apply sa church age sapagkat ang church age po, makinig po kayong mabuti, hindi pararanasin ni Jesus ng tribulation.
Walang sense. There's no sense para magdanas ng God's wrath ang mga saints, ang mga believers, tayo po yon. Sapagkat lahat ng wrath na supposed to be ay sa atin, ay pumunta na pong lahat sa katawan ni Lord Jesus Christ 2,000 years ago when He said, "Tetelestai." Kaya, yung mga maiiwan dito, panigurado, they will meet this man of lawlessness na kung tawagin ay Antichrist. Yan, yung mga mahilig mag-follow ng mga sumisikat na tao, lagi silang nandun. Alam niyo yung Antikristong yan, paglabas po niyan, sobrang sikat yan, maraming vloggers ang katabi niyan. Lagi siyang susundan ng mga vloggers until such a time, papakita niya na yung totoong kulay niya, matatakot na lahat ng tao sa kanya. Believe me. Kaya, kasi, tingnan nyo, paano siyang di sisikat? Maibibigay niya yung kapayapaan. False nga lang. False peace. Dahil during that time, puro catastrophe, puro ganito, puro problema. Kasi ang pinagmulan po talaga niyan, nawala yung mga saints, nawala yung mga believers, na-rapture po tayo. Nawindang ang mundo, nagkaroon ng problema ang mundo. Dahil paano na nawala sila? Then lalabas siya, sasabihin niya, kinuha tayo ng mga aliens. Then right after that, yung mga Hudyo bibilib dito sa taong ito and they will ask the guy to build their third temple. Then, ang temple naman po ay kayang i-build in a matter of 3 months. Believe me, maitatayo yan agad-agad. Kaya bibilib sila. To the point na iisipin nila, "Hey, this is our long-awaited Messiah." OMG. Because napagbigyan sila doon sa third temple nila. Amen? So, ayan po ang gusto kong sabihin sa inyo. Kaya, maganda naman po kasi kanina may comment na nakalagay, kung sakaling maiwan daw siya, magpapapugot na lang daw siya. Pero gusto ko sagutin yon. Kung believer ka, kapatid, hindi mo na kailangan magdanas noon kasi ira-rapture na tayo. Baka ang ibig niya sabihin yung mga maiiwan doon, kung ako sa inyo, kaya pa niya, hindi ko nabasa eh. So I hope ganun po ang gusto niyang indicate. Kasi hindi po siya yun, kasi nandito pa tayo sa church age. Kung talagang tinanggap mo si Jesus, naniwala ka na si Jesus lang ang daan, wala nang iba, you will be saved and you will never ever meet this man of lawlessness. Believe me. Kaya yung mga nagsasabi na ang Antikristo ay si ganito, ang Antikristo si ganon, lahat ng yan false. Sapagkat pag nawala po tayo mga believers, doon lalabas ang Antichrist from nowhere. Alam natin magmumula siya sa Europe, pero ibig sabihin, hindi siya kumakalampag. Halimbawa yung kakalampag muna siya tapos bigla siyang magiging famous, yung nakilala na siya tapos bigla no! Lalabas siyang bigla sa scene, mga kaibigan. Kaya isa nga po yun sa dahilan kung bakit siya